Kakatapos lang natin sa pagbabalangkas. Kaya meron na tayong tema at layunin para sa ating banghay at may estruktura na ang mapa ng ating mga kabanata. So malinaw na ang layunin ng banghay na personal, panlipunan at geographical, at sa ganon, maaari na tayong magsimulang magpalawig ng mga eksena na bubuo ng ating mga kabanata. Kung ang nobela ay may 5 hanggang 15 kabanata, ang bawat kabanata naman ay may 1 hanggang 5 eksena. Ang Lihim ng Tore sa Sinagtala ni Steno Padilla, pinanatili niya sa iisa lamang ang eksena bawat kabanata. Ako naman, sa mga nobela kong Wing of the Locust at saka Wayang Alimagno, mas komportable ako sa 3 hanggang 5 eksena kada kabanata. Pero bago tayo magsimula sa pagtitipa at pagsusulat, kailangan na muna nating talakayin ang isang napakahalagang gasgas na gasgas na prinsipyo ng pagsusulat ng katha. Yun ang show, don't tell. Sa Pilipino, ipakita, huwag lamang ikwento. At upang mapalalim natin ang gawain ito, tatalakayin din natin ang kaisipan mula sa pilosopiyang pampanitikan tulad ng natural fallacy at ang opacity ni Edward Glissant. Ang ating layunin bilang mga manunulat ay hindi para magpaliwanag. Ang gusto natin ay akayin ang ating mga mambabasa sa mundo. At doon nila sila mismo makakadama, makakita, makakaramdam, makakarinig, makakaamoy, at saka lang nila ito lubos na uunawaan kapag sila na ang nakaranas. Kapag sinabi nating show, don't tell, hindi natin ibig sabihin na wala nang pagpapaliwanag ang salaysay. May mga pagkakataon na importante din talaga na ang pagpapaliwanag, pero usually nasa tinig ito ng isa sa mga katauhan doon sa iyong kwento. Pero kung napapansin mong nagpapaliwanag na yung iyong narrator, isip-isipin mo kung kaya ba ito idaan sa mga karanasan. So, isang napaka-importanteng halimbawa ay yung pagsasabi ng emosyon. Una, dun sa konsepto natin ng opacity, ayon kay Edward Glissant, ay hindi naman talaga natin ipinapaliwanag ang mundong ginagalawan natin para sa mga banyaga. At sino ba yung mga banyaga? Yung mga mababasa natin. Kasi mundo natin yun eh.
Ang nangyayari ay dinarama natin yon at sa paraan natin ng pagdama, naapektuhan nito ang paraan natin ng pagsasalaysay ng ating mundo. At yun naman ang natural fallacy. So, kumbaga, isang napakahalagang halimbawa sa Pilipino, kapag nagtanungan tayo ng anong kinain mo kanina, hindi natin kahit kailan sinasabi, ang kinain ko kanina ay kanin at saka kare-kare, kanin at nilaga, kanin at menudo, kanin at afritada. Kalimitan na sinasabi lang natin, kumain ako ng kare-kare. Assumed na natin na may kasamang kanin yung kare-kare. Wala naman siguro kakain ng kare-kare na walang kanin. Ngayon, anong isabihin nito? Sa paraan ng opacity, ang mga emosyon ay mga bagay na laging nariyan para sa ating mga tinig. Hindi mo kailangan sabihin, nalulungkot ako ngayong araw. May mga paraan na ipapakita mo yung kanin sa pamamagitan ng salaysay. Pag sinabi mong menudo, may kanin na yon. Mangyayari lang talaga na ibabahagi mo ang kawalan ng kanin kung importante siya. Halimbawa, kumain akong spaghetti kanina. Pag sinabi natin kumain akong spaghetti, nagkakaroon tayo ng unawaan bilang mga Pilipino, hindi siya kumain ng spaghetti. Kasi medyo weird yun, di ba? Spaghetti at kanin, pansit at kanin, tinapay at kanin. Hindi siya normal. At yung mga hindi normal, sila lang yung mga nakakwento. Yun ang ibig sabihin natin ng opacity. So, hindi natin obligasyon akayin ang mga mambabasa sa ating emosyon. Hindi mo sasabihin, nalulungkot si Cupcake, nalulungkot si Anna, natutuwa ngayon si Berto. Yun, kailangan makakaapekto sila sa ating pananaw. At yun yung tinatawag nating opacity at sa susunod ay natural fallacy. Ang natural fallacy ay isang konsepto. Hindi siya tulad ng ibang fallacy na sinasabi natin na, yung straw man argument, mga ganon. Hindi siya ganon. Ang ibig sabihin ng ang natural fallacy ay sumasang-ayon ang kalikasan sa nararamdaman ng nagsasalaysay. Nung nakipaghiwalay ako sa aking ex, umuulan noon. Hindi, para siyang ganon. Kasi meron tayong trope, meron tayong kombensyon na ang kahulugan ng pag-ulan ay kalungkutan.
Pero sa natural fallacy, baliktad pala siya. Napapansin natin ang mga bagay kapag sumasang-ayon ito sa ating saloobin. Napapansin natin ang kalikasan kapag ang kalikasan ay sumasang-ayon sa ating saloobin. Napansin mo lang naman na umuulan nung nakipag-break ka kasi malungkot ka, kaya naging bahagi siya ng salaysay. Eh kung maaraw nung nakipag-break ka, maaaring sabihin mo, nung nakipaghiwalay ako sa aking ex, ay parang hagupit ng sinturon sa aking likod ang init ng araw. So nakikita mo yon, laging sumasang-ayon ang kalikasan sa ating nararamdaman. Gets? So, kapag tayo'y nag-oobserba ng ating mundo, yun ang nagiging paraan natin ng pagkikwento ng ating saloobin. Halimbawa, may paraan ng paglalaba. Naglalaba ako ng aking damit habang ako'y malungkot. Ang pangit, di ba? Pero sasabihin natin, nang nagkukusot ako ng aking labada, nagkikiskisa ng aking mga kamao, nararamdaman ko ang mga buto sa loob ng aking mga kamay, naghahampasan sila, parang kumakatok sa pintong wala namang sasagot. Mga ganong bagay. Kapag ikaw ay naglalarawan ng masinop, hindi mo kailangan gumamit ng emosyon. Ang emosyon ang lilitaw sa iyong pagsasalaysay. So yun, ang opacity, wala tayong responsibilidad na akayin ang ating mga mambabasa sa mundong naturalesa sa atin. Walang kanin kapag tinatanong tayo kung anong kinain natin. Ang natural fallacy naman, naturalmenteng mapansin mo ang mundo na sumasang-ayon sa iyong disposisyong pangkalooban. So anong ibig sabihin nito para sa atin bilang manunulat? Huwag na ba natin isulat? Huwag na ba natin isulat? Kailangan titigil ako sa pagsusulat kapag nasulat ko ng malungkot si Berto or masaya si Ines. Hindi naman ganon. Ibig sabihin lang nun, kapag nagbalik ka na dun sa iyong teksto, kapag ito'y binabasa mo na ulit, pansinin mo, meron bang mga abstract nouns tulad ng kalungkutan, pangarap, masalimuot, na mas magandang ipahayag mo sa paraang pagkwento, sa paglalarawan, sa halip na pagsasabi. Yun yung show, don't tell. So sa pagbabalik mo sa mga naisulat mo, kailangan tanggapin mo, kaya kong palawigin, palawakin itong eksenang ito nang hindi ko sinasabi itong mga abstract terms tulad ng emosyon.
Maging masinop tayo, sabi ni Ursula Le Guin. Sa masinop na pagsusulat, abstract nouns, iwasan, adjectives, iwasan, adverbs. Merong mga mas matitibay at mas malalakas na nouns at saka verbs para gabayan ang ating manunulat. Alright? Hindi mo kailangang gawin yon sa unang borador, pero pagbabalik tanaw mo, kaya mo laging palakasin ang iyong mga sinulat sa pagbubura ng mga abstraction. At nandun din tayo sa usapin ng moral lesson. Ito yung napaka kailangan nating iwan na kaisipan. Kasi siguro sa sanaysay, sa halip na salaysay, ay kailangan nating lagyan ng conclusion yung teksto at kaya mong itala kung ano yung moral ng ating nabasa. Ito yung dapat nating iwasan sa pagsusulat ng katha. Kapag nag-verbalize, kapag naisalita ang moral lesson, baka kailangan natin siyang burahin. At kailangan maramdaman ng ating mga manunulat na ang ating mga karakter mismo ang nakadanas ng paglago ng kanilang katauhan. Hindi nila kailangang gabayan ang mambabasa sa kanilang paglago.